What's up mga kapangs? Ito na yung araw na pinagkakahintay natin para kunin ko yung motor na aking pinapangarap. Matagal ko rin itong pinag-isipan kung ano talaga yung motor ang kailangan kong kunin. Maaga pala tayong gumising, alas 3, kasi nagpasuyo ako kay Bayaw na kunin yung motor sa Isabela. Malayo-layo rin kapangs ang ating babiyahin, 5 hours. Ayan na, nag-ready na tayo para excited na tayo dito. Yan kapangs, tingnan nyo, madaling mag-aano pa lang yung liwanag, nagbiyahe na tayo. Salamat nga pala kay Bayaw dahil sinamahan ako na kunin to. Kasama ko pala yung anak ko kasi ayaw na hindi to kasama, kaya sinama ko pala. Ayan, puro cellphone nga lang ang ginawa nito. Ayan kapangs, bali excited tayo na kunin to. Yun nga sabi ko, matagal ko tong pinag-isipan kung Honda ADV ba or ito. Marami rin akong ginawang pagse-search at mga panood sa YouTube kung ano ba talaga ang kukunin kong motor. Nga pala kapangs, bago ito lahat, yung adventure scooter na to, galing tayo sa Aerox 1 B1. Nasa pamangkin ko na ito, kaya ito, kukuha tayo ng bagong motor. Yan kapangs, marami na tayong kwento. Nga pala, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Malapit na tayo, 5 hours ba naman ang biyahe natin, pero okay lang. Dahil sulit naman pag makita ko itong motor na to. Hindi natin alintana yung biyahe kasi alam nyo na, excited mga kapangs. Iba kasi yung feeling na magkakaroon ka ng motor. Ito kapangs, nandito na nga tayo sa Cauayan, Isabela. Bagong bukas to kapangs, Bristol, Isabela. Sinadya talaga natin to para puntahan. Napakalayo pero worth it naman mga kapangs. Tingnan nyo naman mga kapangs yung mga big bike dito. Ang aangas, sana soon magkaroon tayo niyan. Pero sa ngayon, ito na muna ang ating kukunin.
Wow.
Ayan kapangs, tingnan nyo, ang gaganda. Yan pala, yan yung ATR na gray mga kapangs. Yung sa akin, ilalabas pa lang. Ayun kapangs, yan na nga, nilabas na yung motor natin kukunin. Nga pala, yan yung ATR 160. Napakaangas kapangs, white nga pala ang nakuha ko. Yun, hindi ko mapigilan mapatingin sa ibang big bike kasi napakaganda. Pero kulang kasi ang budget natin, kaya yan na muna. Napapalingon talaga ako dyan. Ayan, inaayos na nga pala ni Kuya yung ATR natin.
Para kinukondisyon bago natin anuhin.
Ako na magdadrive.
Ayan na pala, kapangs, nga pala kinarga natin sa pick up ni Bayaw. Ayan na nga sila kuya, inaayos na yung pagtatali. Nga pala, kapangs, dala-dala ko yung mga tali na yan para ready ready tayo. Ayan, napapalingon talaga ako, kapangs, sa mga big bike. Ayan, malapit na kaming umalis dito. Plano ko talaga, kapangs, na isakay sa pick up ni Bayaw kasi mahirap na kasi bago pa lang kasi, pero maganda sana kung na break in to. Ayun, kapangs, inaayos talaga nila to. Excited ako dito, kapangs, abangan nyo ako sa susunod nating vlog kung anong update dito sa ATR natin, kung anong mga problema or anything. Samahan nyo ako para pakita yung mini vlog natin about sa motor na to. Hanggang sa muli, kapangs. Bye-bye.